Ngayong araw nga guys, mag-iimpake kami ng aming mga gamit. Luluwas kasi kami ng Zambales at Tagaytay para magbakasyon. Sana all magbabakasyon. Bakasyon-bakasyon din pag may time. At kinabukasan nga guys, nagbiyahe na nga kami papuntang Malasiqui. Bago kasi kami pumunta ng Zambales at Tagaytay, magkakaroon pa ng reunion sa bahay namin. Dahil nga wala pa tayong sasakyan, kaya inarkila ko muna itong tricycle ni Kuya Leo. At dito na nga kami dumaan sa may Barangay Asin at Barangay Lucob dito sa Malasiqui. Sa tingin ko kasi from Urdaneta, ito na yung pinakamabilis na way papunta sa Malasiqui. At syempre medyo safe dahil wala namang mga bus na dumadaan dito. Pero pag mga truck, medyo may konti-konti lang. Makalipas nga ang mga 30 minutes na biyahe namin, nakarating na nga kami dito sa bayan ng Malasiqui. At ayun na nga guys, sa mga hindi pa nakakalam, dito nga pala ako lumaki sa bayan ng Malasiqui, sa Barangay Umando. Shout out sa lahat ng kababayan kong taga Malasiqui. Kung taga Malasiqui ka, comment mo naman dyan sa baba kung saan ka dito sa Malasiqui. At ayun na nga guys, makalipas ang mga halos isang oras na biyahe, nakarating na nga kami dito sa aming bahay kung saan ako lumaki. At syempre hindi ko na nga naiwasan na maalala yung mga dating ginagawa ko nung bata pa kami. At dahil nga meron kaming konting salo-salo, nadatnan ko si Kuya Nelson na nag-iihaw ng hito. At si auntie ko na nagpre-prepare ng mga palaro niya para sa amin. Bali umuwi nga sila ulit dito sa Pilipinas para magbakasyon at ipasyal yung kanilang mga anak. Matagal-tagal din kasi silang hindi nagbakasyon dito sa Pilipinas, kaya tuwang-tuwa kami at masayang masaya dahil nakabakasyon sila ulit. Siyempre nandyan na yung mga pasalubong na dilata at chocolate.
Alam ko pinakamagaling dyan, yung marunong magluto. Magaling yan siya.
At kinabukasan nga guys, nagbiyahe na kami papuntang Zambales. Bali apat nga pala kaming sasakyan na nagkonvoy-convoy sa daan. Medyo madami-dami din kasi kaming nagbiyahe dahil kasama ko yung pinsan ko at asawa ng kapatid ko. At nainggit na nga ako nung napadaan ko tong mga riders galing ng rides. Ride safe mga paps! Sana all nag-rides! At ayun na nga guys, nakarating na nga kami dito sa beach resort kung saan kami tutuloy. Pagdating sa parking lot ng resort na tutuluyan namin, wala akong masabi dahil malaki siya. Yun nga lang, ganito ang dadaanan ninyo kapag nataon na umulan. Pero carry lang yan kasi maliligo naman tayo sa loob ng resort. Pagkatapos nga naming maipark yung mga sasakyan, pumunta na nga kami dito sa reception para sa mga kwarto na tutuluyan namin. After nga namin sa reception, binigyan nga kami nitong tag para palatandaan na naka-check-in kami dito sa resort. Bali dito nga pala kami tumuloy sa Fantasy Beach Resort, Iba, Zambales. Siyempre, hindi ko na rin pinalampas ang maligo dito sa pool kasama mga pinsan ko, pati na rin si Nanong. Talagang enjoy na enjoy kami, lalong-lalo na yung mga bata at mga magpipinsan. Dahil first time lang nilang mag-outing ng ganito. At ayun na nga guys, pasensya na kung hindi ko kayo na i-room tour dito sa beach resort. Medyo busy na rin kasi talaga dahil sa banding-banding naming magpipinsan. Pero overall rating ko naman dito sa Fantasy Beach Resort, naging masaya at memorable naman ang pag-stay namin dito sa Fantasy Beach Resort. Kaya kung sakaling naghahanap kayo ng beach resort dito sa part ng Zambales, maire-recommend ko din sa inyo itong Fantasy Beach Resort.
Oh, hindi yan sponsored ah. Siyempre, nag-base na lang ako sa personal experience namin. Kaya try nyo rin kung magaway kayo dito sa Zambales. At ayun na nga guys, pagdating ng gabi, umulan ng malakas. Ang sarap pa sanang maligo sa pool, lalo pag ganitong umuulan ng malakas. Maliligo pa sana ako sa pool kaso grabe, giniginaw na ako sa mga time na to. At sinusumpong na rin yata yung rayuma ko. Magplanax ka na! At ayun na nga guys, paggising ko nga ng umaga, ito ang bubungad sa atin. Grabe, sobrang nakaka-relax talaga guys, lalo pag naririnig mo yung hampas ng alon ng tubig sa dagat, yung ihip ng hangin. Grabe, sobrang worth it ang Zambales vacation namin. Kaya thank you, thank you talaga sa auntie ko na nagsama sa amin dito sa bakasyon na to. Bakasyon ka na ulit, auntie! At ayun na nga guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Part 2 natin, Tagaytay.